Ayan, good morning guys! Ngayon, lulutuin na natin yung ating kinayod na uh, makapuno kahapon. So, meron tayong pandan leaves at saka yung ano natin binabad sa sugar, white sugar. Ayan, o diba? No need to put water or add water. Kaya, laki po ako sa farm, your honor, kaya marunong po akong magluto nito. <laughs> So, ayan na guys, atin ang ilagay ang ating ano, makapuno. Ayan, o diba? O, ayan, may sugar na siya kasi nababad na siya sa sugar uh, overnight. Lutuin natin siya in a low heat. Ayan, low heat siya. Then, to, add na lang natin. Ayan na guys. O, ayan, pakulo-kulo na siya. So, ibig sabihin, ayan, ganyan-ganyanin natin. Ganun lang. Ayan. Diba, ang kintab-kintab niya at ang bango-bango pa dahil sa pandan na ating nilagay. Ayan. Ito na guys. Oh, diba ang bango niya? Oh, ayan. So, ayan guys. Ang ating makapuno. Ala! Nakaligtaan ko. Ayan, sunog-sunog. Pero okay naman siya. Ano, it's because of the pandan. O, diba? Hmm, sarap. Ayan. Yan, nakaligtaan ko tuloy guys na haluin. Kaya parang dumikit siya sa ilalim. Anyway, mabango pa rin. It's because of the pandan. Lalo na guys kung brown sugar ginamit ko. Bukayo. Guys, luto ng ating minatamis na makapuno. Nakaligtaan ko lang kasi sa paghalo. Ayan, kaya kaya parang dumikit lang siya. Kaya yung mga brown-brown na yan. But anyway, masarap.